Hello Philippines, My Philippines. Ang channel na ito ay pinag-uusapan ang kaunlaran ng bansang Pilipinas. Mahal nating Pilipinas po. Okay? So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa sinabi ni PBBM sa kanyang SONA, no? Ang mga pasyente ay nasisiyahan na ngayon sa Zero Balance Billing sa mga ospital ng Department of Health. Yan ang pag-usapan natin, DOH, no? So sino dito may <laughs> parating nasa ospital o parating nagkakasakit? So, wag na po kayong mag-alala niyan. So, may magandang tayong balita tungkol dyan. Okay? So, nagpapatupad na ang gobyerno ng Zero Balance Billing upang maibsan ang pasanin na pinansyal ng mga pasyenteng nangangailangan ng medikal na pangangalaga. So, pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. yan itong Lunes lang. Okay? So, magandang balita yan, ano? Kasi yan yung parating natatakot tayong ma-ospital, natatakot tayong pumunta sa clinic dahil wala tayong pambayad. So, itinuloy, sabi dito, itinuloy na po natin ang Zero Balance Billing, libre po, sabi ng Pangulo, no? Sa nitong SONA lang. SONA is State of the Nation Address. Anong petsa yon? Petsa 28, no? Lunes yan. Okay. So bayad na. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga DOH na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo. So, yan ang sabi ng Pangulo. So, parte naman sa pondo at suporta, ang tulong medikal ay pinondohan ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients. Ang tawag natin dito ay MAIFIP. At also Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO at Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. Gayon din ang alokasyon sa mga ospital ng Department of Health or DOH ayon sa Pangulo. No? So pinabuting benepisyo ng PhilHealth, idinagdag ng Pangulo na ang tulong na ito ay karagdagan sa pinansyal na suporta mula sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth. Sinabi ni Pangulong Marcos na pinalawig at pinahusay ng PhilHealth ang mga benepisyo para sa mga sakit sa puso at bato. So good news yan sa may mga sakit sa puso, sa mga sakit sa bato. So alagaan niyo po parati yung katawan natin, no? Matulog ng maayos, kumain ng maayos, mag-ensayo at maging masaya.
Para maiwasan natin tong sakit sa puso. Diin pa ng Pangulo, uulitin ko. Sabi niya, wala nang kailangang bayaran ang pasyente basta sa DOH hospital dahil bayad na po ang bill ninyo. <laughs> Grabe, no? Inanunsyo rin ni Pangulong Marcos na sakop na ngayon ng PhilHealth ang gastos sa open heart surgery. O, di ba? At gayon din ang pagkukumpuni o pagpapalit ng balbula ng puso. Grabe, no? So, heart transplant na yon. Para sa kidney transplant naman, itinaas ang limitasyon ng coverage sa 2.1 million pesos mula sa 600,000 pesos. So, ilang doble to? Times, sobra tas times 3, no? Sobra sa times 3. Bukod pa rito, sakop na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot para sa post-operative kidney transplant. Kahit tapos ng pag inoperahan ka na, tapos na, may mga gamot, sakop pa rin yan. Para sa mga kaso ng matinding dengue, ayun, sa mga lamok naman. Mag-ingat kayo dyan kasi maulan ngayon ng panahon. Itinaas ang coverage ng PhilHealth sa 47,000 pesos habang ang limitasyon para sa katarak, o may diferensya sa mata dyan, cataract operation ay inayos sa 187,000 pesos mula sa 16,000 pesos. Grabing layo, ano? So meron siyang 121,000 pesos na idinagdag. Ilang times yun? More than 10 times, 11 times na. 11 times, no? Grabe ang taas. Ayon sa Pangulo, no? Grabe. Grabe talaga ang development and progress ng ating Pilipinas sa ngayon. Sakop din ng PhilHealth ang therapy at rehabilitasyon ng mga persons with disabilities or mga PWDs dyan at ang kanilang assistive mobility devices na tumutukoy sa anumang kagamitan na iniresita at iniakma upang mapabuti at ligtas ang functional na paggalaw tungo sa pakikilahok sa lipunan. Okay, napakagandang development po to sa atin, no? Sa ating bansa at sa kapwa nating Pilipino. So para sa pagpatuloy nating mga ganitong pag-unlad ng ating bansa at kaayusan sa ating lipunan at sa bisyo ng ating ng Pilipino, kapwa Pilipino, mag-share, like, and subscribe to this channel, Philippines, My Philippines. See you next time. Thank you. God bless.